Salamat po, Panginoon, na sa pagising sa umaga, malaking blessing na po, Panginoon, na nabigyan niyo kami ng sapat na lakas sa araw-araw at kayo po ang nagbigay lakas sa amin upang kami po ay mamuhay sa ibabaw ng mundo. Panginoon, salamat po na ako po'y patuloy sa inyong mga patuloy po ako lumalaban, Panginoon,
Saan ba galing?
sa aking pagbablog. Patuloy po ako sa aking mga pangarap po, Panginoon, na umangat at makaahon sa kahirapan. Lord, sino pong nanonood ngayon dito sa aking videos, sa aking panalangin, gabayan niyo po sila sa mga nagsishare po sa aking mga vlog. Gabayan niyo po sila. Ilayo niyo po sila sa kasamaan. Ilayo niyo po yung masama sa kanila. Yung mga nagsishare po, nagla-like po sa aking mga vlog po, Panginoon, gabayan niyo po, gabayan niyo po sila. At sana po dadami pa po ang aking followers at marami pa po ang magiging followers ko sa aking vlog. At sana po anyayahan niyo po sila, Panginoon, na magpunta po doon sa aking YouTube channel, Danny Rondina Rumble T V. Dahil po ang aking mga subscriber po ay napakaliit pa po ang aking subscriber po, Panginoon, sa aking YouTube channel. Yun lang po, Panginoon, at marami pong salamat.
Amin. Laki ka sabi amin.
Amen.
Ay,
Salamat mo, Lord, sa aking mga viewers. Gabayan niyo po sila, Panginoon.
Nabayos yung cellphone nila. Nabayos yung Okay na mag-ano ka ba?
Sa mga nanonood lalo sa akin, mga Panginoon, ay talagang gabayan niyo po sila at huwag niyo po sila pababayaan.
Tama dyan. Tama dyan.
Kahit ako po ay may nararamdaman sa aking sarili,
Ano?
Palo ako doon.
hindi ko po pinanalangin yung sarili ko, kundi sila po ang pinapanalangin.
Palo.
Sila po ang gumagabay, sila po nag-aangat sa akin.
Ba't mo, paano mo nalaman pinalo ka? Pinalo ka ng ano? Sa puwet?
Sa aking mga viewers, sa aking mga followers, subscriber,
Hmm, ano?
Ma, diba, may ganito ako dati.
lalo na yung sa TikTok natin.
Ma, diba?
Maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel.
Sa cellphone ko. Ma, madami yan laro, diba?
Thank you, Lord. At gabayan niyo po sila, Panginoon. Sana po dadami pa po ang ating mga subscriber sa ating YouTube channel.
At ano sinubukan mo?
Salamat po, Panginoon.